Saan ako mag-ihaw? Dito banda? O dito? Siguro may mga ano dito pa no? Kalabaw dati.
Baka.
Ah, baka nakaano dito? Dahan-dahan kayo dyan. Ano yan?
Oo, hollow block.
Wag kang magbuhat ng mabigat na.
Kaya ko na to, ma.
Pamalinis na yung ihawan.
Malinis pa yan. Ano na lang, puspusin na lang ano.
Yan. Kulang. Alas 10 na nga.
Pag ano, pwede tayong mag-ano pa, magkahoy pag nandito tayo. Ne?
Daming kahoy dyan.
Para makatipid tayo sa ano. Dapat may saingan tayo sa labas. Nandito kami ngayon guys, nabili namin ano, lote dito sa Anon, Florida. Florida. Ayan, meron. Ganda naman ng butterfly na to. Ayan o, butterfly. <laughs> Ayan na. <laughs> Lumipad na. Tapos ito naman, avocado. Tinanim ng asawa ko. Ayan guys.
Gulong ng palad.
Yung mag-ama ko.
Hello guys.
Sipag naman ng dalawang to.
Gulong ng palad. Nagdidilig.
Live.
Nakalive.
<laughs> Yan. Maraming butterfly pala dito, boss eh.
Mm.
May mga tanim pala ditong kalamansi.
Oh.
Kalamansi. Ay, yung may-ari dito pa, yan yung, sa kanya yan, yung bahay na yan.
Oh.
Ang laki pala ng lupa niya, no?
Paupahan niya. Ay, rent.
Parentahan.
Nirentahan niya?
Pinaparentahan yung swimming pool na yan.
Ah, swimming pool yan?
Oo.
Talaga? Ah, baka nga dahil dyan sa mga basura na yan.
Mm.
Dyan galing. Swimming pool pala dyan sa loob. May mga tanim din siyang mga ano, oh.
Swimming pool.
Ah, saging.
Ate.
Saging sa bayan pa, no?
Oo.
Tapos doon naman sa kabila, puro mga mangga. Yan, sarap sa pakiramdam na mayroong sariling atin. <laughs> Pagdating ng panahon, dito na tayo titira. Yan guys, wala pang gaanong ano dito, bahay. Wala pang gaanong bahay. Paano to pa saluyot?
Hindi. Damo lang yan.
Tingnan mo pa. Parang saluyot eh.
Kala ko nga saluyot yan. Ayun, saluyot nga yun.
Ito, saluyot ata to pa eh.
Mm.
Mamitas nga tayo mamaya. Masarap yan anuhin. Ah, ano?
Yan, saluyot nga.
Saluyot to, no?
Mm.
Yan. O siya guys, yan na lang muna sa ngayon ang aking ano, video kay mag ano pa ako, mag-ihaw ako ng uulamin namin. Ihaw ako ng tilapia. Bye bye guys. Thanks for watching.